Ito mga ka-basic, isa pang idea at kaalaman para matutunan yung tips para sa mga nahihirapan maglinis ng itim-itim at sunog-sunog na kawali. Panoorin natin to paano gagawin. Yan, basic lang. Coke, soda, asin, pinaghalo. Inalog-alog, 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 inalog-alog. Yan. Ito wala pong mawawala sa atin na kung tatry natin. Yan. Kung ano yung dami ng Coke. Tapos, salt. Isang 1 tablespoon na salt. Tapos dishwashing liquid. Sinali niya dun sa may pinaglagyan ng Coke para masukat na parehas ang dami. Oh. Ganon din karaming tubig. Tapos minegos-megos, hinalo-halo. Pero tips lang po to para sa mga nahihirapan maglinis ng baka sakaling legit. Pero tatry din natin yan. <clears throat> Yan, sinali sa lagayan. Okay, yan, oh, sunog-sunog yung kawali niya. Oh. Naglagay siya ng konti sa foam. Oh, yan oh. Ang bilis lang maano. Oh.
Especially aluminum ones. In addition to cleaning, it will give an incredible shine.
Legit kaya talaga to.
You will clean your pans with ease and leave them shining.
Oh.
And look at this result, folks. Amazing, isn't it? This product will make your day much easier, especially if you love to keep your pans clean and shiny.
Legit kaya talaga. Parang bago yung kawali.